Saksihan ang kahanga-hangang kwento ng mga bayaning Muslim sa Mindanao sa aming channel. Dito, aming isinasalaysay ang buhay at tagumpay ng mga indibidwal na nagdala ng karangalan sa kultura at kasaysayan. Mula sa mga bayaning kilala noong unang panahon hanggang sa kasalukuyan, handog namin ang masiglang pagtuklas ng mga kwento ng tapang at tagumpay ng mga Muslim sa Mindanao. Tuklasin natin ang mga makulay at makabuluhang kwento ng mga bayaning Muslim na nagbibigay ng karangalan at nagtataglay ng kabayanihan sa Mindanao. Mula sa mga lider ng komunidad hanggang sa mga ordinaryong mamamayan na nagpapakita ng kakaibang tapang at pagsusumikap, ilalahad natin ang kanilang mga kwento ng tagumpay, pagkakaisa, at pagbibigay inspirasyon sa ating lahat. Sumali sa paglalakbay sa kasaysayan ng Mindanao at alamin ang kanilang nagawang pagbabago na iniwan ng mga bayaning ito. Mag-subscribe na para sa mas marami pang kwento ng karangalan at kabayanihan mula sa ating mga kapatid na Muslim. Tara na at simulan na natin. Si Bai Hadja Fatima Matabay Plang naman ay isang kilalang lider mula sa Mindanao, partikular sa rehiyon ng Lanao del Sur. Siya ay nagkaroon ng mahalagang papel sa pagsusulong ng mga karapatan ng kababaihan at sa pagpapalakas ng mga komunidad sa kanyang rehiyon. Siya ay isang leader ng mga Maranao at isa sa mga pangunahing advocate para sa mga kababaihan sa kanilang kultura. Siya ay naging katuwang sa pagtataguyod ng mga proyektong pangkabuhayan para sa mga kababaihan, kabilang ang mga programa na naglalayong mapalakas ang kanilang mga kasanayan sa paggawa ng tradisyonal na mga produkto. Siya ay nagtapos ng kanyang first college education sa Philippine Normal College, may pangunahing kurso sa Home Economics in minor in Library Science. Nag-aral din siya ng social welfare work, specializing in public assistance, at the University of Chicago. Natapos niya ang Bachelor of Science in Education sa Philippine Women's University. Simula nang pumasok siya sa paaralan sa gulang na 7, naging isang government pensyonado siya mula 1919 hanggang 1933. Nang sumunod, tinanggap niya ang Fulbright Travel Grant mula 1947 hanggang 1950, study grant mula sa American Association of University Women noong 1948 hanggang 1949, at training grant sa Public Assistance mula sa United States Federal Social Security Administration, at isang observation study grant sa Extension Services mula sa United States Department of Agriculture noong 1950. Bilang isang aktibistang leader, si Bai Hadja Fatima Matabay Plang ay naging boses para sa mga isyu ng mga kababaihan, edukasyon, at ekonomiya sa kanyang komunidad.
Ipinakita niya ang halaga ng pagkakaroon ng mga leader na nagtataguyod ng pantay-pantay na karapatan at pagkakataon para sa lahat, lalo na para sa mga kababaihan. Si Amiril Umbra Amilbangsa ay isang kilalang mananaliksik, guro, at tagapagtanggol ng kultura ng mga Muslim sa Mindanao, partikular sa rehiyon ng Sulu. Siya ay ipinanganak noong 1947 at naging isa sa mga pinakamahalagang tao sa pagsasaliksik at pagpapalaganap ng kaalaman tungkol sa tradisyon, sining, at kultura ng mga Tausug at iba pang mga Muslim sa Pilipinas. Kilala si Amilbangsa sa kanyang pagsusulong ng mga tradisyonal na sining ng mga Muslim, partikular ang mga sayaw at musika. Isinagawa niya ang malalim na pagsasaliksik at pagsusuri sa mga ritual, sining, at kaugalian ng mga Muslim sa Mindanao, at nagtaguyod ng pag-unlad ng kanilang kultura bilang isang mahalagang bahagi ng kultural na yaman ng Pilipinas. Isa sa mga kilalang kontribusyon ni Amilbangsa ay ang pagtataguyod ng Tausug traditional dance na tinatawag na Pangalay. Ginamit niya ang kanyang kaalaman sa sining upang mapanatili at maipasa ang mga tradisyonal na sayaw na ito sa mga susunod na henerasyon. Siya rin ay sumulat ng mga akademikong aklat, artikulo, at pagsasalaysay hinggil sa kanyang mga pagsasaliksik sa kultura ng mga Muslim. Ang kanyang mga gawaing pangkultura ay nagbigay daan para sa mas mataas na pagkilala at pagpapahalaga sa mga tradisyon ng mga Muslim sa Mindanao at sa kanilang mahalagang papel sa paghubog ng kultura ng Pilipinas bilang isang buong bansa. Si Sharif Kabungsuan ay isang mahalagang figure sa kasaysayan ng Mindanao, partikular na sa pagdala ng Islam sa rehiyon. Siya ay kilala bilang isa sa mga unang Sharif, isang titulo ng mga Arabong Muslim, na dumating sa Pilipinas at naging pangunahing tagapagtaguyod ng Islam sa Mindanao. Ang mga record ng genealogy sa Maguindanao ay nagsasabi na ang ama ni Kabungsuan ay isang Arab at isang Sharif o isang inapo ng propetang Islam na si Muhammad, habang ang kanyang ina ay Malay. Ang kanyang itinalang pangalan na Kabungsuan sa tradisyon ng Maguindanao ay nangangahulugang pinakabata at sinasabing siya ang pinakabata sa tatlong magkakapatid. Sinasabing ang kanyang panganay na kapatid na lalaki, si Ahmad, ang nagtatag ng Sultanato ng Brunei, habang si Alawi naman, ang isa pang kapatid, ang itinatag ang Sultanato ng Sulu. May ilang tarsila o nakasulat na angkan ukol kay Kabungsuan, bagaman ang karamihan nito ay nagsasaad na dinala niya ang mga tao nang dumating siya sa Mindanao. Ang kanyang grupo ay binubuo ng mga mandaragat. May unang puwersa sa pakikipag-ugnayan ng kanyang grupo sa mga lokal, at mayroon ng mga Muslim sa Mindanao noong dumaong si Kabungsuan at ang kanyang mga kasama malapit sa bibig ng Ilog Pulangi. Binuo ni Kabungsuan ang mga alyansa sa mga makapangyarihang pamilyang royal ng Sulu, Borneo, at Ternate.
Ito ang nagbunga ng Islam na maging pangunahing relihiyon sa paligid ng Lawa ng Lanao noong 19th century. Siya ay kilala sa kanyang papel sa pag-convert ng mga lokal na tribu at pamayanang Muslim. Ang kanyang pag-aaral at pagtuturo ng Islam ay nagbigay daan sa pagsasagawa ng mga ritual, mga gawain, at mga kaugalian ng relihiyong Islam sa Mindanao. Kasama ng iba pang mga sheriff at Arabong misyonaryo, si Sheriff Kabungsuan ay nagkaroon ng malaking impluwensya sa pagpapalaganap ng Islam sa Mindanao. Ang kanyang pagtuturo ay nagdulot ng malalim na pagbabago sa relihiyosong pananampalataya at kultura ng mga tribong Moro sa rehiyon. Si Salipada K. Pendatun ay isang kilalang political figure sa kasaysayan ng Pilipinas. Ipinanganak siya noong Setyembre 27, 1912 sa Datu Piang, Cotabato, ngayon ay may pangalang Datu Saudi Ampatuan sa lalawigan ng Maguindanao. Elected bilang isang kinatawan ng unang distrito ng Cotabato noong 1938, siya ay nagsilbing kinatawan hanggang 1951. Pagkatapos ng kanyang paglilingkod sa Kongreso, nagsilbi siya bilang gobernador ng Cotabato mula 1951 hanggang 1957. Ang pangalan niya ay mas kilala dahil sa kanyang papel sa Bangsamoro Struggle. Siya ay isang lider ng mga Muslim sa Mindanao at nagkaroon ng mahalagang bahagi sa pakikipag-usap sa mga gobyerno ng Pilipinas, lalo na sa pagsusulong ng autonomiyang pangrehiyon para sa Bangsamoro. Si Pendatun ay nagtagumpay sa kanyang layunin na maitatag ang Autonomous Region in Muslim Mindanao, ARMM, noong 1989, ngunit sa kabila nito, may mga isyu ng di pagkakasundo at di pagkakasundo sa loob ng rehiyon. Siya ay pumanaw noong Enero 9, 2000. Siya ay naglingkod bilang isang mambabatas at naging kilalang leader sa kanilang komunidad. Isa siya sa mga nanguna sa pagtutol laban sa mga pulisya at hakbang ng pamahalaan na nakikita niyang labag sa interes ng mga Moro. Isa sa mga pangunahing isyu na kanyang itinaguyod ay ang pangangalaga sa kultura at teritoryo ng mga Muslim, lalo na sa Mindanao. Sa ilalim ng kanyang liderato, naging kilala si Salipada Pendatun sa kanyang kakayahan sa pakikipag-usap sa mga opisyal ng gobyerno upang itaguyod ang mga adhikain ng kanyang komunidad. Nagtagumpay siya sa pag-angat ng kamalayan tungkol sa mga isyu ng mga Muslim at sa pagtitiyak na ang kanilang mga boses ay mapakinggan sa mga desisyon ng pamahalaan. Ang kanyang pangalan ay naging bahagi ng kasaysayan ng Mindanao at ng pagsusulong ng kapayapaan at kaunlaran sa lugar. Si Sultan Kudarat ay isang makapangyarihang leader na may mahalagang papel sa kasaysayan ng Mindanao, partikular sa rehiyon ng Maguindanao. Ipinanganak noong 1581 Nagtagumpay siya bilang isang mandirigma, diplomat, at lider ng Sultanato ng Maguindanao. Ang kanyang pangalan ay naging simbolo ng tapang at kahusayan sa pagtatanggol ng teritoryo at kultura ng mga Muslim sa Mindanao laban sa mga dayuhang mananakop, partikular na ang mga Kastila. Sa kanyang panahon, naging sanhi si Sultan Kudarat ng kasarinlan at pag-unlad ng kanyang komunidad. Ipinagtanggol niya ang kanyang teritoryo laban sa mga Kastila, at sa kanyang pamumuno, nagtagumpay siyang mapanatili ang kalayaan ng kanyang mga nasasakupan mula sa kolonyalismong banyaga. Ang buhay ni Sultan Kudarat ay buhay na sumasalamin sa kanyang matinding dedikasyon sa kanyang sambayanan at sa pagtatanggol ng kanyang kultura at relihiyon. Ang kanyang paglalakbay sa larangan ng politika, pakikipagdigma, at pangangalakal ay nagbigay daan sa isang malalim na pag-unlad sa kanyang sultanato at sa kabuuang kasaysayan ng Mindanao. Si Sultan Kudarat ay isinilang sa kaharian ng Maguindanao noong 1581. Ang kanyang pangalan ay nangangahulugang ang Bantog na Sultan. Bagaman limitado ang impormasyon tungkol sa kanyang maagang buhay, naging kilala siya sa kanyang husay sa pakikipaglaban, diplomasya, at pamumuno. Ang kanyang pamilya ay kilala sa kanilang pagiging mayroong mataas na antas sa lipunan at pagiging mga lider sa kanilang komunidad. Sa kanyang pag-akyat sa trono bilang sultan, nagsimula ang mahalagang bahagi ng kasaysayan ni Sultan Kudarat. Siya ay nagtataglay ng mga katangiang kinakailangan upang maging isang mahusay na lider, tapang, katalinuhan, at malalim na pag-unawa sa kanyang kultura at relihiyon. Ang isa sa mga pangunahing hamon sa buhay ni Sultan Kudarat ay ang pagharap sa pagpasok ng mga dayuhang mananakop sa kanyang teritoryo. Noong ika-16 na century, naglakbay ang mga Kastila patungo sa mga isla ng Pilipinas, kabilang na ang Mindanao, na agad na naging sentro ng kanilang interes. Sa kabila ng kanyang pagtatanggol sa kanyang teritoryo, hindi naligtas si Sultan Kudarat sa panggigipit at pang-aapi ng mga dayuhang mananakop. Subalit, sa kabila ng mga pagtatangkang ito, nanatili siyang matibay at tapat sa kanyang misyon na mapanatili ang kalayaan ng kanyang sambayanan. Sa huli, namatay si Sultan Kudarat noong 1671. Ang kanyang mga nagawa at kanyang alaala ay nananatili sa kasaysayan ng Mindanao at ng buong bansa.